Ang ating pagbubulay-bulay, ating meditation for this morning ay mula po sa Unang Pedro, Kabanatang 2, Talatang 2. Unang Pedro 2:2. Gaya ng sanggol, kayo'y manabik sa dalisay na gatas na espiritual, upang lumago kayo tungo sa kaligtasan. Purihin ang Panginoon, sabi ng talata muli, Unang Pedro 2:2, gaya ng sanggol, kayo'y manabik sa dalisay na gatas na espiritual upang lumago kayo tungo sa kaligtasan. Purihin ang ating Panginoon. Purihin natin Diyos niya. Tayo pong lahat ay naging sanggol one day, <laughs> nung tayo pinanganak, di ba po? And ako naniniwala na sa mga panahon na yon, ang ating mga magulang ay nag-abala upang tayo po ay bigyan ng gatas na para lumaki. At well, hindi naman kailangan karne binibigay sa atin, kundi gatas talaga. No? And sa isang sanggol po, napakahalaga po na siya po ay uminom ng gatas. Yun po yung kanyang kailangan mga sustansya sa kanyang katawan. Ano po? And kung kayo naman po yung mga magulang, nanay o tatay, I believe kayo tayong lahat po ay nakaranas na dulutan ng gatas ang ating mga sanggol. And kailangan po talaga yun. At habang sila po'y lumalaki, and nakikita natin yung ating pinainom na gatas ay nakatulong sa kanila. <laughs> Ano ba gatas niyo nung kayo bata kayo? Ako po ay, yan gatas ko yata noon, kondensada yan. <laughs> Kondensada ng bata ako. And malaking tulong daw po yung ininom nating gatas sa ating paglaki. Totoo naman po yun, na nakakatulong po yun. Lalo sa sinasabi natin iba, yung breastfeeding ay napakahalaga sa mga bata sa kanyang paglaki. And in any case, napakahalaga po na isang tao sa kanyang kalagayan, sa kanyang physical na katawan, ay kailangan lumaki. No? Kailangan mula sa pagiging sanggol ay maging bata, maging kabataan, maging magulang, at maging <laughs> mag-edad sa kanyang kalagayan. Ayaw naman natin na isang sanggol mula sa pagkabata, mula sa kanyang pagsilang, 10 taon na sanggol pa rin. <laughs> Ayaw natin yun, di ba? Gusto natin, mag-iisang taon pa lang dapat nakakalakad. Wala pa isang taon, nakakalakad yung anak natin, nakakapagsalita ng konting salita, umuunlad sa kanyang kalagayan. Pero nagsisimula yan saan? Sa pag-inom niya ng kanyang gatas. <laughs> Dito sa talata po natin ginubulay-bulayan, mula kay Pedro, ay kanya pong hinihimok ang mga mananampalataya na noon ay nagkalat sa iba't ibang dako. Nasabi niya rito, gaya ng sanggol, manabik kayo manabik sa dalisay na gatas na espiritual.
Sila po sa kanilang kalagayan, kung sila po ay nagkalat sa iba't ibang dako, first may oppression, meron suppression, meron silang naranasan problema sa ibang bansa dahil wala sila sa sariling bansa nila eh. At bilang ba sa ibang bansa, talagang even their faith is being tested, di ba? Sinusubok sila doon. At ang sinasabi ni Pablo rito, bilang mga mananampalataya sa iba't ibang dako o ngayon sinusubok sa kanilang kapanahunan, eh kailangan katulad ng isang sanggol, manabik sa salita ng Panginoon, sa spiritual na gatas. At tinutukoy niya rito, kung spiritual na gatas, first, in spiritual na gatas, ito ay salita ng ating Panginoon. Ito yung sinabi ni Pablo sa mga taga-Korinto eh. Sa mga taga-Korinto during that time, kaya sinasabi niya eh, yung mga spiritual na tao, spiritual na tao ay kinakausap niya sa spiritual. Pero yung mga taong mga mahalaman, mga bata pa sa pananampalataya, sabi niya sa 1 Korinto chapter 3 verse 2, sabi niya, gatas ang binibigay ko sa inyo. Kaya kung tayo pong lahat ay mananampalataya, especially sa mga bago mananampalataya, napakahalaga na dulutan talaga ng gatas na spiritual. And what is that? That's the word of the Lord. At tayo bilang mananampalataya, hindi tayo natatapos doon <laughs> sa pag-inom ng gatas na spiritual. And anong gatas spiritual na yan? Salita ng ating Panginoon. Ano ba sinasabi ni Pedro ito? Tatlong bagay po titingnan natin. Manabik tayo sa gatas spiritual. Tayong lahat ay magkaroon ng excitement, no? Na kapag tayo po magbabasa ng Biblia, tayo mag-aaral ng Biblia, makikinig ka ng sermon, ikaw po ay magde-devotion. Dito sa dulang, no? Magkaroon ng excitement ng salita ng Panginoon ating muling pagbubulay-bulayan. Kasi iinom ka na naman ng gatas. Parang sa sanggol, di ba? Pag binigay mo yung, pag gutom na siyang uminom ng gatas, pag inabot mo yung bote ng gatas niya, eh, para bang nagmamadali at na excited, excited, excited na ibigay mo yung kanyang gatas, yung kanyang botelya ng kanyang gatas. And I believe dapat ganun din tayo, no? When the Word of God is being preached, when the Word of God is being taught, tinuturo sa atin, di na pinapangaral sa atin, manabik tayo sa salita ng Panginoon. Tatlong bagay po. Una, kung nananabik ka sa gatas espiritual, ang kabaligtaran nito, talikuran ng kasamaan. Kung ang gatas espiritual, ang salita ng Panginoon ay pinananabikan mo, <laughs> gusto mong ang salita ng Panginoon mangusap sa iyo, tandaan po natin, ang isang dapat natin ginagawa, talikuran ng kasamaan. Sabi ng verse 1, sundan niyo po ako ha. Una talatang isa, bago ang talata na yan. Kaya nga, talikuran ninyo ang lahat ng kasamaan, ang lahat ng pandaraya, pagkukunwari, pagkainggit, at paninirang puri. Ang sinasabi ni Pedro, <laughs> ano po, kung kayo mananabik sa gatas espiritual, ang kabaligtaran niyan, tatalikuran mo ang alin? Ang pandaraya, ang pagkukunwari, pagkainggit at paninirang puri. In a way, dapat yung ating buhay talagang malinis sa gagawa ng kasamaan.
At alam ni Pedro na sa kabilang panahon, ang pagsubok sa kanila ng kanilang pananampalataya ay maaaring ihulog sila sa pagkakamali at pagkakasala. At kaya sabi niya, talikuran niyo ang lahat ng kasamaan. At bilang mananampalataya sa iba't ibang dako, talagang sila po ay nasa panahon ng pagsubok, ng challenging times, no? Na saan sila po ay parang naka-quarantine itong mga mananampalataya sa iba't ibang dako. At naniniwala ako mga kapatid, tayo pong lahat, dapat po, kung gusto mo manabik sa salita ng Panginoon, ang nasasabik sa gatas spiritual, ito matalikod sa kasamaan. Kasi as you listen to God's word, nag-aabo na ito, habang nakikinig sa salita ng Panginoon, may sinasabi Panginoon sa iyo, talikuran mo na yan. Kung may ginagawa kang kasalanan ngayon, talikuran mo na yan. Kung meron kang hindi magandang sinasalita sa iyong bibig, sa bibig, talikuran mo na yan. Kung meron kang iniiningatan kasalanan, talikuran mo na yan. At kung meron kang, sa mga pagkakataong ito, meron kang bisyo, meron kang bagay-bagay na alam mo, hindi nakalulugod sa Panginoon, talikuran mo na yan. At sinasabi ng ating Panginoon, gusto mo, kung nananabik ka sa gatas sa spiritual, talikuran mo na ang lahat ng uri ng kasamaan. Ano po? Sa iyong buhay. Ano ba tatalikuran mo ngayon? Meron ka ba dapat talikuran? <laughs> So sabi niyo, Lord, tatalikod na po ako sa kasamaan. <laughs> Di ba? Tatalikod po ako sa kasamaan. Wag ka sa Lord tatalikod, ha? Lord, tatalikod po ako sa kasamaan. Ano kasamaan yan? Ayan, tumukoy si Pablo ilan. Sabi niya, pag may pandaraya ka bang ginagawa? Ikaw ba'y nagkukunwari ngayon? Baka fake tayo <laughs> sa pananampalataya. Ikaw ba'y mainggitin? Baka mainggitin tayo sa kapwa natin. O meron ka sinisiraan puri? <laughs> Tayo po nagsasalita ng mga laban sa ating kapwa. And I pray tayong lahat eh, kung meron man tayong nagagawang hindi mabuti sa Panginoon, talagang sa Panginoon, talikuran mo na yan. Kaya sabi ko, Lord, tatalikod po ako sa kasamaan. Amen? Purihin po sa Panginoon. Number two. Pag nananabik ka sa gatas spiritual, ikalawang bagay po, tandaan po natin ito. Ito po ay paglago tungo sa kaligtasan. Sabi ng talatang pinagbubulay-bulayan po natin, lumago, upang lumago kayo tungo sa kaligtasan. Upang lumago kayo tungo sa kaligtasan. Ang gatas na spiritual, tandaan po natin ito. Hindi yan binigay ng Panginoon, salita ng Panginoon. Hindi para tayo maging matuto, marunong lang po. Hindi tayo nag-aaral ng salita ng Panginoon. Para tayo maging dalubhasa ng Biblia. Hindi ko kailangan maging parang ikaw ay dalubhasa dyan o doktor pa sa salita ng Panginoon. Para ikaw, sabihin natin, ako ay lumalago sa Panginoon. Ang kailangan mo, ano po, as you read the Bible, as you listen to God's Word, as you listen to the sermon, Bible study, Sunday school, nagde-devotion ka, habang ikay nagdudulang, tandaan po natin, ang purpose is what? Lumago tayo tungo sa kaligtasan. Ano po? Tayo pa ligtas na manampalataya tayo sa Panginoon. Ligtas na po tayo. Pero habang tayo nabubuhay sa mundong ito, tandaan po natin, binabanal tayo ng Panginoon. Binabanal tayo ng Panginoon. At kung tayo po habang sa buhay po natin sa mundong ito, habang binabanal tayo ng Panginoon, ito tumalikod ka sa Panginoon, no, wala, of course, yung kaligtasan na wala. Hindi ka sumampalataya na eh. Pag hindi ka sumampalataya sa Panginoon, ano pang kaligtasan meron tayo? Kaya habang tayo Nasa Panginoon, kailangan po natin lumago, kailangan natin makarating doon sa dulo natin mga buhay at sa wakas ng buhay po natin. Talagang tanggapin natin ng lubos na kaligtasan. Kailangan po natin mabuhay sa salita ng Panginoon. Kaya napakahalaga po, tandaan niyo mga kapatid, mga kasalo sa dulang. Ang salita ng Diyos napakahalaga sa iyo, ang gatas espiritual napakahalaga sa iyo upang lumago ka sa pananampalataya mo. Nang sa gayon, hindi ka maagaw ng kaaway, hindi ka maulit sa pagkakasala, hindi ka tumalikod sa pananampalataya, manatili ka sa Panginoon. Nang sa gayon, pagdating ng araw na yon, tayong lahat ay sama-samang tatanggapin ang lubos na kaligtasan ng ating Panginoon. Diba? Kaya purihin ang ating Diyos. Kaya ngayon po, nakikibaka tayo, binabanal tayo ng Panginoon. Pero habang binabanal tayo ng Panginoon, tandaan po natin, patuloy tayong mag-aral sa salita ng Panginoon, patuloy tayong uminom ng gatas na espiritual, nang sa gayon, lumago tayo tungo sa kaligtasan pinangako ng ating Panginoon. Sabi na sa kasama sa ngayong umaga, huwag kang tatalikod sa Panginoon. Dahil tandaan po natin, ang salita ng Diyos, ang gatas espiritual, ay magdudulot sa iyo ng lumalagong pananampalataya tungo sa iyong kaligtasan. Number 3, manabik sa gatas espiritual. Number 3, tandaan po natin, bakit ka mananabik sa gatas espiritual? Kasi ang dahilan, naranasan na natin ang kabutihan ng Panginoon. Kung tayo po'y mananampalataya, tinanggap mo na si Jesus, kaya mo siya tinanggap bilang Panginoon tagapagligtas, kasi naunawaan mo, si Jesus namatay sa krus para sa iyong kasalanan. Si Jesus nagbigay sa iyo ng kaligtasan. Si Jesus ay nagbigay sa iyo ng pagkakataong makalapit sa Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus. At kung naunawaan mo na yon, tandaan po natin, naranasan mo na ang kabutihan ng Panginoon. Sabi ng talata, verse 3, pagkatapos ng talata natin ngayon. Sabi niya, sapagkat naranasan ninyo ang kabutihan ng Panginoon. At ano kabutihan ng Panginoon yan? Kapatawaran ng kasalanan, na? Kaligtasan ng ating kaluluwa, yung buhay na walang hanggan. Kaya yung kabutihan ng Panginoon, naranasan mo na, naranasan mo na ang Panginoon eh. Therefore, manabik ka sa gatas na spiritual. Ang resulta niyan, kung ikay nasa sa Panginoon, naranasan mo Panginoon, ang resulta niyan, ang epekto sa buhay mo ngayon, dahil lagi mo nga hanapin na yung kanya salita. Di ba? Kaya sa pagdulog mo sa dulang, sa pakikinig mo ng sermon, pag-aaral sa Sunday school, at iba mga pag-aaral, tandaan po natin, ang pananabik mo sa salita ng Panginoon, ang dahilan kasi niyan, naranasan mo na ang kabutihan ng Panginoon. Amen po? Do you believe that God is good sa iyong mga buhay? Mabuti ang Panginoon sa buhay po ninyo? Naranasan mo na ba, naniniwala ka, pinatawad ka na sa kasalanan? Binigyan ka ng buhay na walang hanggan? Niligtas ka na sa iyong kaluluwa, sa iyong buhay? Naniniwala po ba kayo nung ikay manampalataya? Kung gayon, manabik ka sa salita ng Panginoon. Dahil habang ikay nag-aaral sa salita ng Panginoon, makikita mo, ang dami palang pagpapala ng Diyos sa atin. <laughs> Hindi lang pala ito. Kaya habang kayo nag-aaral sa salita ng Panginoon, nananabik ka sa dalisay ng gatas na espiritual, habang nananabik ka sa gatas espiritual, tandaan natin, bubuksan ng Diyos ang marami pang kaalaman, karunungan, kaunawaan tungkol sa kanyang mga pagpapala.
Ang kanyang kabutihan hindi natatapos. Ang kanyang kabutihan nagpapatuloy at gumagawa sa ating mga buhay. Ano po? Kaya napakabuti ang ating Panginoon. Sabihin nga natin lahat, God is good all the time. <laughs> Sabihin natin, ang Diyos natin mabuti sa lahat ng panahon. Amen po ba? God is good all the time. Dahil sa kanyang kabutihan na yan, pinagpala tayo ng Panginoon, manabik ka sa gatas na spiritual. Makikita mong lalo, napakarami palang ginagawa ang Panginoon sa buhay ko, sa kanyang kabutihan. Sabihin, Panginoon, purihin natin Diyos. Ito po atin pong pinagbulay-bulay ngayong umaga. Gaya ng sanggol, kayo manabik sa dalisay ng gatas na spiritual upang lumago kayo tungo sa kaligtasan. At tandaan po natin, kung nananabik ka sa gatas na spiritual, tandaan natin, talikuran mo ang lahat ng kasamaan. Kung nananabik ka sa gatas spiritual, lumago ka tungo sa kaligtasan. At kung nananabik ka sa gatas spiritual, lagi natin pahayag ang kanyang kabutihan because God is good all the time sa buhay po natin. Purihin ang Panginoon, manabik ka sa gatas na spiritual. Ito ating pinagsalo-saluhan sa dulang natin, Panginoon. Purihin natin, Panginoon, purihin natin Diyos sa kanyang kaluwalhatian, karangalan. Amen at amen. Manalangin po tayo. Amin Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sinasamba po namin kayo, dinadakila po namin kayo.